What's happening with y'all? This is Wiza Steelskin. Today, I'm gonna be taking you around this wonderful H Mart kung saan makikita nyo lahat, halos lahat ng Asian stuff na mabibili natin dito sa H Mart. Dito lamang yan sa Austin, Texas. Let's go! Uy! Ayan oh, pwede kang kumain dito, marami. Sushi, at kung ano-ano pa. Tingnan natin. Ooh, ooh. Ayan. Pero, mamaya na tayo kumain dyan. Halika na dito. Ito, ang sarap din itong cafe dito. Parang yung sa 85 degrees. Pero mostly yata Korean to eh. Okay. At syempre, ito naman yung kanilang beauty products. At yung kapihan. At bakery, ayan. Ah, la, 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 la. What do you got? Uy, ID? What? What? Cinnamon roll!
That's for school.
Bilis. Bilis ah. Pasyal-pasyal tayo dito.
Oo naman.
Hindi namin makuha yung
Uy, ang lupit nito, grill. Oh, that's camping, Siyang. They got chicken.
Pati buns.
Halika na. Tara.
May army dito?
Ha?
May base dito?
Ayun nga ang pinagtataka ko. Ba't nandito siya? <laughs> Ay. Baby yan. Baby yon.
Nakayoko
Anyway, mga kapatid, nandito tayo sa H Mart kung saan maraming magagandang produkto.
I used to
<laughs> Uy, may mga hot dogs.
May hotdog pa ba?
Meron tayo isa.
Baba used to own.
Kuha natin mahaba na to. Ay, ayoko niyan. Ito na lang. Tapos longganisa. Uy, lumpiaers. Pero hindi, gagawa tayo ng sarili natin lumpia. Okay, ang dami dito produkto ng kung ano-ano. Ayan, Skyflakes. Siyempre, mga fish balls. Ayan, dami.
Maybe 30.
Oh no. <laughs> Siyempre, imitation na crab ano, meat. Gawa sa isda yun. Panalo pa rin. Ay, eto na talaga yung paborito ko mga Korean stuff. Uy.
Mamili kami.
Aren't you cold?
Wow, ganda mo girl.
Ay.
Ha?
Ayan, kukuha ko dyan. Ito na po ang mga kimchi. Ito mukhang masarap oh. Bibimbap.
Yung ginawa kong kimchi, napakapula eh.
Gumawa.
Oo.
Isang katerbang kimchi. Ayan, dami. Mahilig ka. Ewan ko lang sa inyo. <laughs> Ano? Eto masarap. Yung mga gantong soup.
Pati
Stir fry, squid pork. Ooh, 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 ooh.
basta may suka.
Kimbap.
Pansit.
Nako. Ito yung pork blood. Steamed Korean sausage. Pork blood.
Oh, shit.
Parang dinuguan na sausage yan. Siyempre, nandito naman yung mga marinated nila na ano. Ayan. Parang mga ganito. Pero ibang timpla yun. Ayan na po ang kanila mga marinated boneless thigh marinated chicken. Wings. I got them drumsticks. Of course, hindi mawawala yung paa.
Puro nakapa.
<laughs> Hindi nawawala yung paa dyan. Ayan.
Tanungin mo nga kung gusto mo yung puro
Chicken feet.
Sarap daw kasi niyan
Japanese Wagyu. Tingnan mo naman yung marble na yun, no?
Oh, kinong
Wagyu.
100.
Maha.
E. 1 pound, 100.
Ito talaga.
Ayun pa isa. Nako po.
nako.
Eh, sarap. Ito nga pala ang H-Mart, mga kapatid. Kung kailangan mo ng mga Asian products, ayan. Just go down here at di ka mawawalan. Pilipino, kahit na anong type ng Asian, panalo, nandito lahat. And then, of course, marinated stuff. Ayan, pag maliliit na portion lang mga kailangan mo. They got it all.
Mas okay na ata doon.
Ribeye roll.
Kuha ka lang ng dalawa.
Siyempre, mga baboy, ayan, pata. Anong luto kailangan mo dito? Sa pata.
Nilag.
Ha?
Kaya, humba.
Mga pang-broth, ganun.
Oo, humba.
So, ito na naman yung mga baka, ayan.
No crab oh.
$19. <laughs>
Snow crab. Crab dito ko eh.
King crab yan.
Oo, kinang
Yan talaga ang mahal.
Ang mahal, oh.
Ilang pound to?
Sa Alaska na huli lang sila.
So 2.99, 2.9, oh, 3 pounds.
3 pounds yan?
Oh, $90 na.
God.
King crab.
Fuck up.
And of course, isang katerbang noodles, ayan. <laughs> Ba't ibang klaseng noodles? Eto na tayo sa seafood area. At napakalupit naman ito. Ayan. Pusit. And of course, they got mackerel and stuff. Ang lupit dito. Ayan, mga fresh yan. Okay, eto na ang mga tuna.
Maging pag naglalasingan sila eh.
Ayan na, tuna, shoyu, poke. Baka gusto niyo mga poke dyan. Ayan, tuna, tuna mayo poke. I'll try this one.
Ah. Ito, sriracha mayo.
Let me get half a pound of these.
Kanini pre-taste yata.
Hey, poke. Yes, sir.
Ah, akala ko ibibigay mo sa akin.
<laughs> Uy, uy, bigla lang may lumusulpot na bata.
<laughs> Akala mo kay Papa. Oh. Where's your card? Your mini card.
Iniwan, oh.
Don't forget the one you bought.
At syempre, mga beauty products nila. Fairness face mask. Mask. <laughs> Ay, mga steam nila, oh.
Ito na, parang nasa Divisoria na tayo.
Siguradong mahal yan. Ayan, $50.
Gusto daw niya yan.
Pangit yan. Napakapangit na laruan. For your birthday. Ang lupit ng birthday mo, ah.
Kaka-birthday lang eh.
Advance request. Hey, dali mo nga to. Ang lupit. For her birthday. Oh, nag-ano ka, tumuro ka na ng cake. Nagtuturo ka pa ng laruan for your birthday.
Oh, mini.
Uy, ayan oh.
Ayan, magwawalis ka.
Tell me you're Asian without telling me you're Asian. Eh. <laughs> At syempre, yung mga pag mag-ano ka, magpa-fry ka.
Grabing pack naman to. 50, Kuya Barry, oh.
Pang ano siguro to, pang bone soup, no?
Oh.
Ang mahal.
Oo. Yung 5 hours, 5 hours late.
Ano? Ha? At syempre, Asian store, kailangan may mga ganyan. Meron tayo mga ganito kalaki, ayan. Ang mahal. Tingnan mo naman. Made in Japan. Oh, we got these. Oh, we got these. This is the one we got. Cuckoo. Pero mas malaki dito.
Maliit lang yan, 120 na.
<laughs> Ang sakit ni Cuckoo. And of course, nandito na tayo sa vegetable stuff. Bili-bili na kayo.
And
Kuha tayo na maliit nito dahil pagka nagdinilaga tayo. Ito. Maliit na ba to? I don't think so. Ayun. Yo! Ang laki.
by the way, I'm the one who's not sleeping. The car Kuya Popo was.
Was he?
I saw him close his
<laughs>
I'm not sleeping.
eyes.
Nah, I thought you were the one who's sleeping.
No, Kuya Popo.
Not sleeping.
No, you almost dropped your lap.
Yes, I saw you closing your eye for long.
Hey, I kind of heard you almost drop the stuff that you got. Your iPad.
No, I didn't even close my eyes.
You
Kuya Popo did.
really? You're trying to fight it, but you almost dropped the sticko.
What?
Oh, they even got the baby bok choy right here.
Kuya Popo told me.
Ah, may kalahati naman pala eh. Ba't pala kalahati na lang kinuha namin? But it's all good. Ano naman to? Chinese spinach. Ang laki. Talk about talong. Talong. <laughs> They got puso ng saging. Pero anong tawag dito sa English? What do you call this? Banana flower. Oh, okay. Uy, siling labuyo. Pero syempre, Thailand yan. Tama ba? Oo nga, Thai red pepper. And of course, ang naglalaki ng sibuyas. Ang laki. Buko. <laughs> Oh, they even had a old coconut here. Brown coconut. Ang liit. Excuse me. Ano yan? Orange yan?
Grapefruit.
Oh. Ay. Eto na. Great Wall of China. <laughs> Ay, Great Wall of Korea. Ayan oh.
Puro noodles. Anyway, kung gusto niyo ng budak, eto masarap. Masarap to, may cheese to eh. Tapos yung isa, yung what do you call that? The pink one. There's another pink one. It might be this one. Spicy ramen, chicken flavor. It might be this one. Pero meron pang isa eh. Kalimutan ko anong tawag dun. Para siyang carbonara. Sarap yun. And of course, yung mga bigas nila, ayan. Ang sarap ng bigas ng Korea, man. It's a little pricey, but it's worth it. Sarap. Uy, langka. Jackfruit. Kung matyaga ka maghimay nito, panalo to. Ang sarap nito. I don't know about y'all, mga youngins, kung nakatikim na kayo ng jackfruit, but back in the days, itong masarap na minatamis. What do y'all got?
Mangga.
A mango.
Tapos na tayong grocery.
Kuya has the one who's sleeping in the car.
Okay. Not you.
Not me.
I thought it was you. Because when I looked back, you were like, mouth wide open, and then your eyes are shut.
No.
Yes, you do.
Because I blink.
Oh, you just blinked when I looked at you? <laughs> Hey, <laughs> hey, see, you know you still got chocolates on the side of your mouth. <laughs> Hey, durian.
May tinry siya doon sa Pinapayan, chocolate.
Ayan o, whole durian.
Sarap daw.
Kabahuan, nandyan.
Mami!
Para masarap daw yan, hindi ko pa na-try yan.
Yeah?
Nakausap ko. Ayaw ba sumama? Ayaw pala sumama eh. Mag-iinarte ka pa. Ha?
Uy, nalalaglag.
What? 350.
3.50 yung ilang ano to? 15,
15 pieces? 350.
$3 50 cents. Mag-itlog na lang tayong manok.
50. 50 cent isa. <laughs>
Itlog na lang ng manok. Ay, ang papangit naman yan.
You'll find
<laughs>
Ito daw gusto niya, oh.
Ang papangit nito.
It's Lego.
No?
Oo. Sabi ni Mami, wag na doon dahil Sa birthday mo.
Look. Look how pangit. So pangit.
Sa birthday mo.
You'll find it.
Pangit, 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 pangit.
Sa Christmas pala, Christmas.
No, this is not.
Ito, hanap tayo ng pansit. They even got the wrap, rice
I thought that was a lip.
Pag birthday mo eh.
paper.
Pink.
Sige, be. Bye. Bye daw.
Pink.
Bye, Mami.
Bye.
Daw.
Love you.
Ayun, mine.
Ayun, ang pansit bihons. Tatlo. Okay, ito naman tayo sa ngayon sa mga chichirya, mga kapatid. Anything you want here? This is what I want. Ay, yan yung kinakain ng mga nagda-diet sa amin.
Kaya?
Hoy, ito mga pang-akit ng mga pambata. Ito, eh, look, look. Di ba part ng ano to? Ng, ano, Hello Kitty. <laughs> Oh, he's Naku. Look at these. It's been a while. It's been a while since I had that. Especially these. Ito, natikman na natin to. V-cut. Ah, not that much. Roller coaster, of course. Ah, sarap. Pee-wee! Sa mga hindi nakakaalam, mga OG na lang <laughs> nakakain yan. Hindi yan masarap. <laughs> Ferrero.
Wala sila yung gusto ko.
Wow! <laughs> Ay, when it comes to tuna, ito paborito natin. Yan, Korean. Masarap din yung may kimchi. Hindi mawawala ang ating 555. Mauubos yung ano mo dito eh. Mga kagustuhan mo sa dami ng produkto. Eto, dinaan na lang sa mga powder-powder. Ayan, ginger powder. 3.99. At syempre, the Great Wall of Noodles.
Hello, me.
Jajangmyeon. Hindi mo na malalaman to kung saan ginagamit yan kasi kanila lang yan eh. Alam mo naman tayo. Oy! Of course, syempre. Pag magtitimpura ka, yan. Pancake mix. Ayan. Ito nga pala yung nagpapasimple ng ano, ng marinade pagka gusto mo mag-grill, ayan. Or anything. Basta marinade, mga karne. Ay! Kipay! <laughs> And of course, hindi mawawala yan. Ayan, Maggi Sabor. Sarap. Heh. Oh, the weird talent. Ew. Ew. <laughs>
That's not how.
Hey, look. Look.
That's not how. Look, so do that and then
Look. It's the same thing.
no, this one is up.
<laughs> Eto.
I am doing this.
Eto na mga kaanghangan. Ayan, dried crush.
Akala ko ma.
Ooh. Ito na yun, oh. Ayan, pagka mag-ano ka.
It's like
Samgyup, ayan.
you know how far you could.
Bahala ka na pumili dyan.
It's either Samjang or Gochujang.
Oh.
How far? Hello, hello.
Doenjang.
Can I see how far you could?
Gochujang. They got gochujang here. Yeah, my knees are old. It's not the same since I was like 19. Ang lakas mang ano nito eh. Ayun oh, <laughs> pinagpipilitan.
I need string.
<laughs> Uy, robot.
Anis.
Robot legs. <laughs> Cyborg yan si Tito Payne.
You could do
Bahala ka.
the other side.
Alright, so this time, tapos na kami. Kuha na tayo ng mga drinks natin dahil bobogchi na tayo. Kain. Oras na para kumain. Eto na mga boba. Eto lagi pinipintasan yung ano kay legs ko.
Let's eat it now.
Tanda na daw. You know what? One day you're gonna be the same age as I am, and you're gonna be old, slow. That's what it is. Japanese bread pala to.
Oh, okay.
Ah. Arigatou gozaimasu. <laughs> Na. Nani? <laughs>
Ay, papanoorin mo yung
Konnichiwa. Bobby imnida. <laughs> Naging Korean. <laughs> 여기서 빨리 먹어요. <laughs> Okay, bayad na tayo.
Pwede ba sa kanya yung Gatorade?
Bye,
Pwede naman, pwede. Grab one.
O, kumuha ka na daw.
Anong flavor yan?
Oh, finally,
Finally!